So, isa pa pala, may tip pa akong, may sasabihin pa ako sa inyo, no. Ayun si tatay, ayun, eh taga Bulacan. Si tatay eh nagpunta dito kasi na-deactivate yung account niya. So ngayon magpapa-activate siya. So medyo lagpas na sa age niya, 50 yata, 50 above, kailangan din ng fit to work or medical. So medyo ma-process, medyo maano yung ano niya, sistema niya. Magpapa-activate uli siya ng account, pero kailangan niyang umattend ng orientation at the same time. So ganun yun, kapag na-deactivate ka, mag-orientation ka uli. Tapos kung hindi ka naman 50 above, no need ka na magpa-medical kung ano, sa mga medyo maedad lang yon. <laughs> And then ayun, saka ka uli makakabiyahe. Eh kaso ang problema sa kanya is taga San Jose, Bulacan siya. Pumunta lang siya dito sa Antipolo. Kaso nga lang medyo hapon na. Ayun. So babalik daw siya bukas. So hassle, di ba? Pero at least nalaman nyo na ganun yung proseso.